Nitong nakaraang Holy Week, marami sa ating mga kababayan ang nagbakasyon at nagparelax muna. Kabilang na dito ang ilan sa mga hinahangaan nating celebrities. The Philippines Showbiz List presents Saan nagbakasyon ang Pinoy celebrities ngayong Holy Week 2024? Pahinga muna sa trabaho si Anne Curtis at sinulit ang panahon upang makasama ang kanyang mag-ama. Tila tradisyon na nga ng pamilya ang mga ibang bansa tuwing Semana Santa. Kung nakaraang taon lumipad sila patungong Thailand, ngayon naman napili nilang maglibot sa Taipei, Taiwan. Sa ilang mga larawan na ibinahagi sa kanyang Instagram account, makikita si Anne kasama si Erwan at Dahlia na nag-e-explore sa mga lokal na palengke at nag-e-enjoy ng pagkain sa bansa. Para ngayong Holy Week, napili ni Bea na maglibot sa Seoul, Korea. Sa larawan kanyang binahagi sa Instagram, makikita siyang nasa loob ng Coex Mall Starfield Library. Ito ay upang muling pukawin ang kanyang pagmamahal sa mga aklat. Anya, "Hello from Korea. I got curious about this library in the middle of Seoul and decided to check it out. It's so beautiful and filled with people pretending to read for the gram, myself included." Tila nilaan naman ng pamilyang Legaspi ang Semana Santa para makabanding ang bawat isa. Kasama ng mag-asawang Carmina Villarroel at Zoren Legaspi ang kanilang kambal na sina Mavi at Cassie. Hindi lang isang bansa kundi dalawang bansa ang magkasunod nilang pinuntahan. Mula South Korea, lumipad naman sila patungong Japan. Ayon nga kay Cassie, back-to-back travels make the heart happy. Nariyan ang pagbibida niya sa ilang pinuntahang lugar tulad ng Starfield Library na anya soul searching. Samantalang si Mavi naman ay aliw na nagpakuha ng larawan sa dinarayong Glico Man sa Osaka at ginaya pa ang post nito. Sa Instagram story naman ni Carmina ay pinasilip niya ang isang video na tila kuha habang nasa biyahe sila. Nilakipan niya ito ng caption na "Bullet Train Time" at Zoren Legaspi na sinamahan ng Japan flag. Ang isla ng Boracay ang napiling destinasyon ng Kapuso star na si Sanya Lopez. Sa kanyang social media post, baka sa talagang ini-enjoy nito ang Holy Week break sa pamamagitan ng pagtatampisaw sa karagatan. Ipinakita rin niya ang masasarap na pagkain at tinutuluyang hotel. Nagbahagi rin siya ng larawan mula sa kanyang night out kasama ang mga kaibigan. Fun under the sun din ang napiling bakasyon ni Kyline Alcantara kung saan ay kasama niya sa kanyang beach trip ang kanyang pamilya. Para ngayong Semana Santa, si Julia Barretto ay lumuwas naman papuntang Japan. Ilan nga sa binahagi niyang breathtaking pics ay ang cherry blossoms na nagsilbi niyang background na bumagay sa kanyang pulang buhok. Nasa West Coast pa din si Alex Gonzaga at tinatamasa ang kanyang panahon sa Malibu kasama ang mister na si Mikey Morada. Sa mga binahagi niyang larawan sa Instagram, hindi lang basta bakasyon, kundi nagsagawa pa si Alex ng photoshoot. Sa isa pa niyang post, makikita ang pagpo-post niya sa buhanginan, suot ang white sando at maong pants. Biro pa ni Alex, Malibu pero naka-jeans at sneakers, kaya malabo.
Walang iba kundi family time naman para kay Sofia Andres ang Semana Santa. Lumipad siya patungong Dumaguete City kasama ang partner na si Daniel Miranda at ang anak nilang si Zoe. Masayang ini-enjoy ng mga ito ang kagandahan ng karagatan kasama ang iba pa nilang mga mahal sa buhay. Hindi naman pinalagpas ni Sue Ramirez ang pagkakataon na maglaan ng oras sa kalikasan. Sa kanyang Instagram post, binida niya ang ilan sa mga larawan sa pagbibilad niya sa ilalim ng araw. Tila hindi nga lang ang nature ang nais niyang bigyan ng panahon, kundi maging ang kanyang sinisinta dahil ang kanyang napiling pagbakasyonan ay ang Victorias City sa Negros Occidental, kung saan nagsisilbing mayor ang nobyo niyang si Javi Benitez. Hindi lang sa bakasyon, kundi sa pagtatrabaho din nilaan ni Sarah Lahbati ang kanyang Holy Week break. Dumalo siya sa isang press trip sa Singapore at nagkaroon ng kahanga-hangang karanasan sa isang yate. Nakasama niya rin sa nasabing pagtitipon ang ilang showbiz personalities gaya ni Gabbi Garcia. Nagpunta ng El Nido, Palawan si Rhian Ramos ngayong Holy Week. Kasama niya sa beach trip ang kanyang boyfriend na si Sam Verzosa. Ipinakita naman ni Khalil Ramos sa kanyang social media ang iba't ibang mga lugar na kanyang binisita sa Singapore ngayong Holy Week. Pumunta rin sa Japan si Krylie Versoza. Tulad na makikita sa kanyang mga post sa Instagram, ang beauty queen actress ay naglaan ng kanyang mahalagang pahinga sa pagbisita sa mga sikat na shrine sa Japan, pagsha-shopping, pagsasanay sa kanyang sarili sa busy streets ng Shinjuku sa Tokyo, at syempre, hindi mawawala ang pag-i-enjoy niya sa ilang Japanese food. Nagpasya rin lumipad patungong Japan si Claudine Barretto kasama ang kanyang pamilya. Sila ay nag-enjoy sa snow at binisita ang pinakamataas na bundok sa bansa, ang Mount Fuji. Sa ilang mga video na ibinahagi niya sa Instagram, makikita ang mga anak ni Claudine na sina Kea at Noah na nag-e-enjoy sa snowball fight, paggawa ng snowman at slaying sa snow. Pahinga muna sa kabila ang trabaho si Pokwang at nilaan ng oras kasama ang kanyang dalawang anak na sina Malia at May. In-enjoy ng mga ito ang fresh air ng Mariveles, Bataan at ang pagbababad sa swimming pool. Pinili naman ni Vhong Navarro ang South Korea bilang kanyang destinasyon sa bakasyon para sa Holy Week. Nilaan niya kanyang panahon kasama ang asawang si Tanya Bautista at ang dalawang mga anak sina Isaiah at Frederick. Pinuno ni Vhong ang kanyang Instagram account ng mga larawan nila ng kanyang pamilya na bumubuo ng mga magagandang alaala sa Nami Island ng South Korea. Isang post pa ay nagpapakita sa kanila nakasuot ng kanilang mga magarbong kasuotan sa Gangnam District ng Seoul, kung saan matatagpuan ang mga nagkikislapan ng mga skyscraper, mga designer brands at mga stylish na nightclub. Muli naman nagbabad sa ilalim ng sikat ng araw si Darren Espanto at dinama ang ganda ng kalikasan. Ngayong taon, napili niyang destinasyon ang The Farm at San Benito sa Lipa, Batangas. Kasama niya sa bakasyon ang kanyang pamilya. Perfect naman para sa mag-asawang Karylle at Yael Yuson ang Holy Week break dahil maliban sa pagnilay-nilay ay bahagi din ito ng kanilang 10th wedding anniversary.
Asian tour ang napili ni Karylle at Yael. Sa kanilang Instagram accounts, maliban sa kanilang sweet moments together, nariyan din ang pagbibida nila sa mga pinuntahang lugar sa Thailand, na ayon niya kay Yael, putting the bang in Bangkok. Hindi nga dito nagtapos ang kanilang pamamasyal dahil kasunod nito ay nagtungo sila sa Ho Chi Minh, Vietnam. Kasama ang anak na si Sarina at partner na si Maya, si Jhong Hilario ay lumipad patungong Hong Kong. Sa isang heartwarming Instagram video, makikita si Sarina na masayang ini-enjoy ang kanyang paboritong Xiaolong Bao habang pinag-aaralan ang paggamit ng chopsticks sa unang pagkakataon. Matapos na magtampisaw sa isla ng El Nido, Palawan para sa pagdiriwang ng kaarawan ng kaibigang si Kathryn Bernardo, muling nasilayan ang presensya ni Joshua Garcia kasama ang rumored girlfriend na si Emilienne Vigier. Katunayan na sa isang resort island sila bago pa sumapit ang Holy Week. Sa Instagram post ni Emilienne, todo flex siya sa pagrampa sa nasabing White Sand Island sa pagbibida sa kanyang sexy curves. Makikita din ang sweet moments silang dalawa ni Joshua sa isang bangka at nakaangkla pa ang braso ng aktor sa kanyang balikat at dibdib. Samantala sa Instagram post naman ni Joshua, makikita rin ang pag-e-enjoy niya habang nakalublob ang katawan sa tubig dagat. Masayang in-enjoy ni Coco Martin ang kanyang holiday sa bahay bakasyonan ni Willie Revillame sa napakagandang resort nito sa Puerto Galera. Hindi nga lang si Willie ang nakabanding ni Coco, kundi maging ang mga kasamahan niya sa trabaho na si Cherry Pie Picache, John Estrada at ang asawa nitong si Priscilla Meirelles. Naroon din ang CEO at President na si Sam Verzosa. Bakas ang kasiyahan ng bawat isa na ayon niya kay Priscilla, Good Friday, good friends, and good times. For Holy Week, ikasama naman ni Kim Atienza ang kanyang asawang si Felicia sa isang romantic trip sa Pamalican Island na matiwasay na pinapamalas ang Cuyo Archipelago sa Northern Palawan. Sa mga Instagram stories ni Felicia, makikita ang mag-asawa na nag-e-enjoy sa summer heat sa tabi ng pool. Sa South Korea naman ang naging destinasyon ni Nadine Lustre ngayong mahal na araw. Sa kanyang Instagram post, nariyan ang pasilip niya ng ilang kaganapan ng kanyang paglilibot sa nasabing bansa. Nariyan ang pamimili niya ng damit, pamamasyal sa ilang tourist spots at syempre, hindi mawawala ang food trip. Kitang-kita ang kasiyahan kay Nadine anya, Korea was cute. Lalo pang nagpa-espesyal sa bakasyon niyang ito ay ang presensya ng nobyong si Christophe Barrio. This Holy Week, may you have all the peace and quiet in the world. Stay blessed. Ito naman ang pinaabot na mensahe ni Maxene Magalona para sa lahat ngayong Semana Santa. Kalakip nito ang larawan ng kanyang beach trip na kuha sa La Union. Maliban dito ay binahagi niya rin ang ilang self-care activities tulad ng pag-meditate at paglahok sa yoga retreat. Tunay na palaging summer ready si Geneva Cruz dahil bukod sa magagandang tanawin ng isla ng Siargao ay buong pagmamalaki din niyang ibinida ang kanyang sexing katawan. Samantala tila ba nakaugalian na ni Geneva na makasama ang espesyal na mga tao sa buhay niya tuwing Semana Santa. Biyaheng Cebu naman sina Mariel Padilla at Robin Padilla kasama ang dalawang anak na sina Isabella at Gabriela. Makikitang sinusulit na mag-asawa ang bakasyon kasama din ang iba pang miyembro ng pamilya. Nariyan ang paglilibot nila sa Cebu Safari at dinama ang island life bago bumalik sa syudad.
Si Vina Morales naman ay hindi nagpahuli sa Holy Week break at piniling magbabad sa dagat. Baon ng kanyang summer ready body, pinakita niya ang magandang tanawin ng Canyon Cove Residential Beach Club sa Nasugbu, Batangas. Kasama din niya sa bakasyon ang kanyang anak at iba pang miyembro ng pamilya.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!